Ang video na ito ay tungkol sa kung bakit may mahal at may mura na gupit dito sa Pilipinas. Kung isa kang barbero o isa kang barbershop owner o isa kang client, isa kang loyal client ng isang barbershop at isa ka sa mga nagtataka kung bakit may mahal at may murang gupit, may mga mahal maningil at may mga murang naniningil na gupit dito sa Pilipinas, ay tapusin mo ang video na ito para malaman mo kung ano ang dahilan kung bakit may mahal at may mura na gupit dito sa Pilipinas. At bago nga pala natin umpisahan, ako nga pala si Marvin Calma na may halos 7 taong experience sa mundo ng barbering o sa barber industry. At isa rin nga pala akong barbero at isa rin akong barbershop owner dito sa Angeles City, Pampanga. Bago ako maging isang barbero, isa rin akong kliyente. Isa rin akong customer dati. At tulad nga ng kinuwento ko noon na ako rin mismo na namasukan sa halos 10 barbershop dito sa Pampanga ay nagtataka kung bakit sa mga ibang pinasukan ko ay may mahal at may mura. Naalala ko nga noon yung pinakamurang rate ko sa isang barbershop na pinasukan ko is 60 pesos. At ang pinakamahal na rate ko ngayon is, as of now, is 250. Kaya ako lubos na nagtataka kung bakit may mura at may mahal. Ano bang pinagkaiba ng gupit? At paano ba ito nagiging mahal? Kaya naman naghanap ako, nagtanong-tanong, nagbasa at <clears throat> nagbasa tungkol sa negosyo o sa ikot ng isang barbershop kung paano nagiging mahal ang gupit. At ito na nga ang nalaman ko. Lahat ng barbero o lahat ng barbershop ay may value na kinikreate. Kapag sinabi nating value, ito yung serbisyo na ginagawa or sa isang negosyo, sabihin na natin sa isang negosyo, hindi lang sa barbershop, madalas may mga value kinikreate ang isang negosyo. For example, ginupitan ka na, nagpagupit ka sa isang barbershop at nagustuhan mo ang gupit nito. Yung value is yung kailangan mo yung isang serbisyo o isang produkto na magbebenepisyo ka at masasatisfy ka dun sa na-receive mo. Produkto man yan o serbisyo, yun yung value. Yun yung binabayaran mo. Hindi yung gupit yung binabayaran mo. Yung value, yun yung binabayaran mo. Kaya mayroon kasing tatlong parte ang value. Ang value, at yun ang tinatawag na value triangle. Ang value triangle ay may tatlong parte. Bago ko nga pala i-explain kung ano ang value triangle, alamin muna natin ang pinakamura at pinakamahal na gupit as of now dito sa Pilipinas, year 2025.
Dito sa amin, ang pinakamahal na gupit, ang pinakamurang gupit is nasa 100 pesos. Yun na ang parang minimum dito sa Angeles City. Pero may mga nagsisingil pa rin yata na 70, 80, pero madalas nakikita ko sa mga barbershop dito is nasa 100 pesos. At ang pinakamahal naman is ang singil ni, syempre ni Idol Gam, at ang narinig ko noon sa kanya ay nasa 2,500 na yung rate niya. At ang pinakamahal sa na rate na gupit sa Manila is nasa 3,500. I think 3,500 kay Gam at sa Kubo Manila at sa mga idol na barbershop yan. At yung isang nagtrending na si Idol Facundo na 50K. 50K yung rate niya. Grabe. <laughs> Gravity. Sana all, idol. Okay. Balik tayo sa value triangle. Ang value triangle, sa gitna ng value triangle, ang nasa itaas ng value triangle ay ang quality. Katulad ng mga na-mention na barbershop kanina, ang motto nila halos is quality over quantity. Dahil nga nakafocus sila sa quality, okay lang para sa kanila na hindi ganun karami ang nagugupitan nila. Narinig ko sa isang interview ni Idol Raz ng Identity na ang rate nila sa gupit nila is 2,100 pesos. Ang rate nila sa basic, yung pinakamababa nilang services is 2,100. At dito sa quality, minimum nila is 6 lang. So, para sa mga regular barber, napakababa ng 6. Pero dito nga sa mga quality over quantity is nakafocus sila sa detail. Usually meron niyang mga haircut consultation, meron niyang ano yun? Meron niyang shampoo, matic yan. Meron niyang minsan facial, meron niyang hair treatment, meron niyang ano kasi yung massage? Ano kasi yung complimentary massage, gano'n. So basically, package yung binebenta nila. Hindi sila naggugupit ng gupit lang. Kumbaga, package at nakafocus sila sa quality over, kaya nga quality over quantity. Kaya naman, kahit konti yung magupitan nila, possible na mas malaki yung profit kasi nga, kahit konti, eh mahal naman. Mahal naman. At shoutout sa mga idol dyan na nagsisingil na ng mahal. Ang gagaling ninyo at isa kayong malaking inspirasyon sa mga barberong Pilipino dito sa Pilipinas. Keep inspiring us, mga bro. Yan.
Okay, yung pangalawa naman sa value triangle is yung nasa ibaba ng left side. Nasa side na to, yan. Nasa side na to is yung cost. Nakafocus ang mga nagnenegosyo ng barbershop sa cost. So, basically, kapag nakafocus sila sa cost, ito yung madalas tinatawag natin na mid-end. Sa akin, pinaniniwalaan ko yung mga nakafocus sa cost, sila yung mga pwede nating tawaging mid-end. Kapag sinabi nating mid-end, usually meron din silang shampoo, complimentary massage, meron na rin silang hot towel, package na rin, pero hindi, karamihan kasi sa mga quality over quantity is well educated sila about sa barbering. At compared dito sa mga mid-end barber is sakto lang. Hindi sarado yung utak nila para matuto, matuto, matuto pa. At the same time, hindi sila ganon ka well educated about barbering, pero hindi rin sila walang alam about sa modern barbering. Dahil sa sobrang innovative ng barbering ngayon dito sa Pilipinas, marami ng klase ng techniques ang pumasok. Kaya naman masasabi kong ang nasa mga nakafocus sa cost, hindi sila ganon kamahal maningil. Kumbaga, ang target market nila is yung mga nasa middle class. Ay, oo nga pala, ang target market ng quality over quantity, syempre alam mo na yung mayayaman, yung mga mayayaman na afford yung ganong price. At syempre, willing silang magbayad ng ganon kalaki just for them to achieve their desired look or their desired appearance. Yung pangatlo naman na pinakahuli. Okay, wag natin kakalimutan na ang quality over quantity is target market nila is yung may pera, and yung sa cost is middle class or mid-end barbershop. At ang pinakahuli ay ang mga nakafocus sa time. Ito na yung mga nasa low-end barbershop. Ang mga nasa low-end barbershop, kaya time yung position nila sa value triangle is nakafocus sila sa volume o dami ng mga nagpapagupit. Kaya magtataka ka kung bakit ang bilis nila manggupit. Kasi yun nga ang nature ng negosyo nila, ng negosyo low-end barbershop. At maraming kliyente ang nagkaka-conflict dito dahil halimbawa, may nakita silang gupit sa internet at sinave nila ito. Then pagka-save nila, yung video na sinave nila is galing sa high-end barbershop. Yung video na nakita nila sa social media is galing sa high-end barbershop. At ipinagaya nila ito sa mga nagpapagupit, ay ipinagaya nila ito sa mga barber sa low-end barbershop. At kapag pinagaya nila ito sa kanila, nagkaka-conflict kasi nga hindi nila nakukuha ng 100% <clears throat> yung gupit. Kasi nga, hindi nila alam na yung sinave nilang video is galing sa mga high-end barbershop na kung saan sa high-end barbershop is mahaba yung proseso, iba yung prosesong ginagamit, well-educated yung mga barbero at yung oras na ginugol nila sa gupit na yon is mahaba talaga. They take their time. Sa quality over quantity, they take their time. Hindi naman din natin masisisi yung mga barbero na nasa low end dahil nga kailangan nilang makagupit ng madami para kumita sila ng mas maganda. Dahil nga dito sa value triangle, ang pinakababa is time sa mga low-end barbershop. Ang goal nila is makarami. Hindi sila <clears throat> hindi ko sinasabing lahat, pero karamihan sa low-end barbershop, nakafocus sila sa volume ng mga nagpapagupit. Sa dami ng mga nagpapagupit dahil hindi kikita ang shop, at the same time hindi kikita ang barbero, the barber itself, kung hindi sila makakarami. Kung hindi maraming ulo yung ginupitan nila. Kung hindi malaki yung volume, nakafocus sila sa volume. Okay, kung nagtataka ka kung bakit ganun nga nagkaka-conflict sa loob ng isang barbershop between high-end, mid-end at low-end, ito na ang masakit na katotohanan diyan. Hindi pwedeng pag-isahin yung tatlo. Kailangan hindi kaya ng isang barbershop na pagsama-samahin yung quality, yung cost, or yung time. Kailangan nilang pumili ng isa lang dyan kung gusto nilang maging profitable ang shop nila. Okay. Sana dun sa pagpapaliwanag ko ng malupit is naiintindihan ng bawat isa, ng mga barber, client, at ng mga barbershop owner. At ngayon, kung nagtataka ka kung bakit ko ginagawa ito, kung bakit ako nagko-content ng ganito, dahil naniniwala ako na kapag nagtulungan, nagkaisa ang mga barbero, ang mga barbershop owner at ang mga suppliers dito sa Pilipinas, mas gaganda ang takbo ng ekonomiya ng barbering dito sa Pilipinas. Dahil ang kalaban natin dyan na maging kulang ang kaalaman ng mga susunod nating henerasyon na barber, hindi lang sa skill, kung hindi sa kaalaman sa loob ng negosyo ng barbering. Kaya kung isa kang barbero, isa kang barbershop owner, o isa kang supplier, samahan mo ako sa misyon na ito na magkaisa tayong mga nasa loob ng industriyang ito. Dahil naniniwala nga ako na kapag nagkaisa tayo, kapag nagkaisa tayo ay ganansya tayong lahat. Hindi lang mga barbero, hindi lang barbershop owner, hindi lang yung mga suppliers, kung hindi pati na rin ang mga client natin dahil mabibigyan natin sila ng quality, mas lalo natin silang masasatisfy, mabibigay yung value na hinahanap nila. Dahil tulad nyo, mga kabarber at mga kaibigan kong barbershop owner, mahirap ipaintindi sa mga tao na lalo na kung sarado na yung mga utak nila. Pero naniniwala ako na kaya natin ito. Kaya natin to para sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. At kung isa ka nga palang barbero, isa kang barbershop owner, isa kang supplier, isa kang barbero o isa kang barbershop owner, narito ang MC Barber Supplies. I-check nyo lang dito. Lahat ng mga kailangan nyo sa loob ng isang barbershop ay meron sila. Lahat ng basic needs na meron na kailangan sa loob ng isang barbershop ay meron sila. Tissue o ano man yan. Mag-chat ka lang dito, magre-reply sila. At gumawa din pala ako ng clothing para sa ating mga busy barbero, barbershop owner. Ito nga pala ang The Busy Barber. Limited edition lang yan at umorder ka na, baka maubusan ka. At muli, ako nga pala si Marvin Calma na nagsasabing, napakaikli lang ng buhay natin dito sa mundo. Pagkalipas ng 100, pag tayo'y nawala, makakalimutan na nila tayo. Kaya huwag ka sanang pangunahan ng hiya at ng takot. Maraming salamat.